Ang Department of Information and Communications Technology nagbigay ng babala sa mga kandidatong gagamit ng text blasting machines sa kampanya para sa nalalapit yan na halalan. Kaugnayan, kuha tayo ng karagdagan pang report mula kay Bombo Kelly Cordero.
Nagbigay ng babala si Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Uy sa mga kandidato na gagamit ng text blasting machine sa pangangampanya para sa nalalapit na halalan. Kasunod ito ng pagkakaaresto sa Malaysian national na sangkot sa iligal na pagbebenta at supplier ng online text blast machine o International Mobile Subscriber Identity Catchers. Ayon kay Uy, ang ganitong klaseng machine ay kadalasang ginagamit sa scamming operations o yung mga nagpapanggap na telecommunication companies, bank at job recruiters. Inaalam na ngayon ng otoridad kung papaano ito naipuslit sa bansa dahil dati pa man daw ay na-monitor na na mabenta mga ganitong klase ng equipment sa mga politiko. Napag-alaman din na 600,000 pesos ang bentahan ng IMSI catcher pero mas tumataas daw ang bentahan nito kapag eleksyon. Babala ni Uy sa mga kandidato, mahigpit nila itong babantayan at matitrace nila agad sa oras na may gumamit ng text blasting machine.
Supply and demand yan eh. Oras na tumaas yung demand, tataas rin yung presyo. So there will be suppliers. And I need to warn our candidates, no? Because we will be monitoring. So oras na may ma-monitor kami ng mga text blasters in operation at nagpo-push or ng ano for certain candidates, eh, matitrace namin yan.
Binigyang diin ng kalihim na illegal ito at mahaharap sa patong-patong na reklamo ang mapapatunayang gagamit nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!